Paano alagaan ang babaeng seryoso sa'yo? Bro, hindi araw-araw may babaeng pipiliing ikaw ang mahalin ng totoo at kung hindi mo alam paano siya alagaan, isang araw magigising ka na lang. Wala na siya. Hindi dahil kulang siya sa pagmamahal, kundi dahil kulang ka sa pagpahalaga. Kung gusto mong maging lalaking kayang alagaan ng isang tapat na babae, tapusin mo ang video na to dahil hindi lahat binibigyan ng pangalawang pagkakataon. Kung may babaeng seryoso sa'yo, huwag mong sayangin. Hindi araw-araw may darating na ganun. Bro, hindi lahat ng babae paasa. At kung meron kang nakilalang tapat, totoo, at gusto kang mahalin ng buo, dapat alam mo rin kung paano siya alagaan gaya ng isang lalaking may prinsipyo. Sa video na ito, ituturo ko ang sampung paraan kung paano alagaan ang babaeng seryoso sa'yo. Hindi ito tungkol sa pagiging simp, kundi pagiging isang stoic na lalaki may respeto, may direksyon, at marunong magpahalaga. Number one, irespeto mo siya kahit wala siya. Ang respeto, hindi lang sa harapan. Kahit wala siya, hindi mo siya binabastos sa isip, salita o gawa. Diyan nasusukat ang tunay na karakter mo, hindi sa harap ng tao kundi sa likod nila. Example, kapag may mga barkada kang bastos magkwento, hindi ka nakikisali sa kababuyan tungkol sa babae mo. How to handle, set boundaries with friends. Dapat kilala ka bilang lalaking may paninindigan. Ang stoic na lalaki ay tahimik pero malinaw. Hindi siya sumasabay sa bastusan. Ginagalang niya ang babae sa puso't isip kahit walang nakakakita. Number two, i-prioritize mo ang communication. Ang babae, lalo na kung seryoso sa'yo, gusto ng klaro at honest na usapan. Hindi ka cold. Hindi ka confusing. Maliit man o malaki ang problema, gusto niyang kasama ka niyang humaharap. Example, sinabi mo, "Busy ako ngayon pero tatawag ako mamayang gabi." At ginawa mo. How to handle, stick to your word. Consistency builds trust. Ang stoic na lalaki ay hindi siya nag-iiwan ng tanong sa isip ng babae. Klaro siya kung nasaan siya, anong plano niya, at anong gusto niyang marating. Number three, maging present sa maliliit na bagay. Minsan, sa simpleng bagay lang nasusukat ang malasakit. Hindi kailangan laging grand gesture. Minsan, isang simpleng ingat ka lang, sapat na para ipadama ang pagmamahal. Example, naalala mong may important exam siya. Nag-send ka ng good luck message at nagpaalala kumain. How to handle, be observant. Huwag puro ikaw. Alamin mo rin ang mundo niya. Ang stoic na lalaki ay tahimik pero maalaga. Hindi siya showy, pero consistent.
Hindi madaldal, pero mapagmalasakit. Number four, huwag mong gawing mundo ang relasyon. Aalagaan mo siya, pero may sarili ka pa ring goals, routine, at direction. Hindi pwedeng sa kanya na lang umiikot ang buhay mo. Dapat pareho kayong lumalago. Example, kahit in love ka, tinutuloy mo pa rin ang gym, trabaho, at personal growth. How to handle. Show her she's important but not your entire world. Ang stoic na lalaki ay may disiplina. Mas lalong naa-attract ang babae sa kanya kasi alam niyang hindi siya needy. Ang lalaking marunong mahalin ang sarili, mas marunong magmahal ng iba. Number five. Suportahan mo ang pangarap niya. Kung seryoso siya sa'yo, tutulungan ka niyang umasenso. Dapat ganun ka rin. Ang totoong partner, hindi hadlang sa pag-abot ng pangarap kundi kasama sa pag-akyat. Example, pinush mo siyang mag-apply sa trabaho kahit takot siya. Sinamahan mo sa mock interview. How to handle. Push gently, be encouraging, not overbearing. Ang stoic na lalaki ay tahimik pero matibay ang suporta. Hindi niya sinasapawan ang babae, pero lagi siyang nasa likod niya, handang sumalo kung kailangan. Number six, maging bukas sa feedback. Walang perfect. Kung may constructive criticism siya, tanggapin mo. Ang taong marunong makinig, mas mabilis umangat. Example, sinabi niyang masyado kang tahimik minsan. Inayos mo ito unti-unti. How to handle. Makinig, huwag mapikon. Hindi ito laban, kundi partnership. Ang stoic na lalaki ay kalma, marunong tumanggap ng puna at gamitin ito para lumago. Hindi pikon, hindi mayabang, mapagpakumbaba. Number seven, panindigan mo ang salita mo. Kung sinabi mong nandyan ka, dapat nandyan ka. Trust is built by showing up, not just by saying words. Example, nangako kang sasamahan siya sa checkup. Kahit pagod ka, sumama ka pa rin. How to handle. Keep your promises, especially the small ones. Ang stoic na lalaki ay tahimik pero consistent. Hindi nagfe-flake, hindi umaasa lang sa emosyon. Ginagawa ang tama kahit walang nakakakita. Number eight. Alamin ang love language niya. Hindi lang puro "I love you." Iba-iba ang paraan ng pagpapakita at pagtanggap ng pagmamahal. Responsibilidad mo ring alamin yon. Example, napansin mong mas masaya siya kapag magkausap kayo kesa sa kung anong regalo. How to handle. Adjust. Mag-observe. Magtanong kung di mo alam. Ang stoic na lalaki ay flexible pero may prinsipyo. Marunong makinig at mag-adjust ng hindi nawawala ang sarili. Number nine, protektahan mo siya emotionally at physically. Hindi lang laban sa ibang lalaki.
Kailangan ding ipagtanggol mo siya sa emotional harm pati sa sarili mong galit at pride. Example, kapag may tampuhan, hindi mo siya ginagantihan ng silence. Inaayos mo. Kalmado. How to handle. Learn to de-escalate. Choose peace over pride. Ang stoic na lalaki ay hindi emotional reactor. Mas inuuna niya ang kalinawan kaysa sa pagwawala. Hindi siya takot maging kalmado kahit sa init ng sitwasyon. Number ten, piliin mo siyang mahalin araw-araw. Hindi dahil okay kayo ngayon, e titigil ka na sa effort. Ang pagmamahal hindi automatic, pinipili at pinagtatrabahuhan. Example, sinurpresa mo siya kahit walang okasyon dahil gusto mong ipadama ang pagpapahalaga mo. How to handle. Huwag hintayin ang problema bago magpakita ng effort. Ang stoic na lalaki ay marunong mag-appreciate at hindi nagpapakampante. Pinipiling mahalin, araw-araw hindi dahil kailangan, kundi dahil pinili niya. Tandaan bro, ang lalaking may prinsipyo ay hindi lang basta nag-aalaga ng babae, inaalagaan niya rin ang sarili niyang pagkatao. Kung gusto mong maging lalaking karapat dapat alagaan ng tapat na babae, kailangan mong alagaan ang sarili mong dignidad araw-araw. Tatlong simpleng bagay na dapat pagsikapan ng isang stoic na lalaki. Clarity. Lagi mong linawin ang isip mo. Hindi pwedeng laging emosyon ang basehan ng desisyon. Consistency. Hindi sapat ang magaling minsan. Dapat araw-araw kahit walang nakakakita, ginagawa mo ang tama. Courage. Hindi lahat ng mabuting gawin ay madali. Pero ang tunay na lalaki, kahit mahirap, pinipili pa rin ang tama. Kung may babaeng seryoso sa'yo, tandaan mong hindi lahat binibigyan ng ganong biyaya. Di kung gusto mong patuloy siyang maging sa'yo, alagaan mo siya. Hindi sa pagiging dependent, kundi sa pagiging lalaking may direksyon. Ang tunay na lalaki, marunong magpahalaga. Tahimik pero buo, stoic pero maalaga. At higit sa lahat, ang tunay na lalaki ay hindi lang umaasa sa swerte. Gumagawa siya ng sariling kapalaran, araw-araw. Kung nakuha mo ang value dito, don't forget to like, comment, at subscribe. Marami pa tayong pag-uusapan sa Usapang Lalake na hindi lang tungkol sa babae kundi tungkol sa pagbuo ng isang panalong pagkatao.